Mga kahani, ah, may unang huli tayo. Thank you Lord. Unang huli natin. Mga kahani, may pangalawang huli tayo rito. Yun mga kahani, ah, mayroon tayong pang-apat na huli. Yun mga kahani, mayroon na naman. Thank you Lord. Ah, pang-pito mga kahani.
Yun mga kahani. At nakapagpandaw na tayo. Yan yung huli natin. Yan, yung dalawang dugong na yan o largemouth bass mga kahani na kwan, English niya. Napulot lang yan. Pero okay pa. Buhay pa kanina yan. Yan, may dalawang burasi na maliliit. Yan o.
Yo, what's up mga kahani?
At nagbabalik tayo rito sa dam mga kahani at tayo mamamandaw ng bukatot. Ayan, at dyan tayo mamamandaw pag ganun. Yan si tatay nagumang mga kahani. Ang dami niya nakuha kanina umaga. Hindi tayo nakapag-video kaya ngayon tayo mag-video ngayong hapon mga kahani. Kaya lang ay kukunti lang minuto ng ating kamera. Kaya tipid-tipid lang tayo sa pag-video mga kahani. Yun, pa-like and share na lang po ng aking video mga kahani at pa-subscribe. Huwag nyo skip yung ads para tulong nyo po sa amin mga kahani. Ayun, at abang-abang mga kahani at sisimulan na natin mamandaw rito. Pag ganun, update ko na lang kayo kapag may huli mga kahani. Yun, at abang-abang mga kahani.
Mga kahani, ah, may unang huli tayo. Thank you Lord. Unang huli natin. Ayos mga kahani, ayun o. At kunin na natin mga kahani. Mga kahani, may pangalawang huli tayo rito. Woo, thank you Lord, laki. Ah. Ayos, thank you Lord. Kunin na natin. Ayun mga kahani, may pangatlo tayong huli rito. <laughs> Thank you Lord.
Pangatlo. Ayos mga kahani. Laki. At kunin na natin mga kahani. Ayos. Yun mga kahani. Ah, mayroon tayong pang-apat na huli. Whew, pang isang kilo. Ah, three fourth gano'n mga kahani. Ha? Ayos. Thank you Lord. Yun mga kahani. Ah, nakadagdag tayo dito sa medyo malalim. Karpa. Ayos. Thank you Lord. Ayun. Ha? Pang-ulam.
Mga kahani, nakalipat tayo rito sa mababaw. Ayan, mayroon tayong huli rito.
Ha? Thank you Lord.
At kahit na paano yung huli. Ayun, uh, pang apat o pang lima natin ito mga kahani. Ayun, thank you Lord, at kunin na natin.
Yun mga kahani. Mayroon na naman. Thank you Lord. Ah, pang pito mga kahani. Yung huli natin. Ayos. Kunin na natin. Ah, kahani, meron na naman. Oh, magkadikit mga kahani oh. Ito pa. Meron pa rito. Oh, tatlong pagkakadikit. Ayan. Ayan yung isa mga kahani. Ah, yung isa. Uh, tatlo. Oh, ayan pa yung isa mga kahani dyan lang oh. Tapos ito yung isa oh. Ayan na. <laughs> Oh, tatlo magkakadikit mga kahani. Thank you Lord. Ayos. <laughs> Ayan oh. Ayan yung isa andyan. Magkakadikit na sila mga kahani. Dikit-dikit na ito. Thank you Lord. Ayos. <laughs> Kunin na natin.
Yun mga kahani, lalaki ng alon. Nakalipat na dito sa malalim. At mayroon dito.
Maliit na karpa. Uh, ayos. Pang-ulam na. Grabe ang hangin mga kani. Uh. Karpa ulit.
Yun mga kani. At nakapagpandaw na tayo. Yan yung huli natin. Yan. Yung dalawang dugong na yan o largemouth bass mga kani na kwan, English niya. Napulot lang yan. Pero okay pa. Buhay pa kanina yan. Yan. May dalawang burasi na maliliit. Yan o. Tapos may isang dalag. Tapos tilapia. Bali ang nahuli natin mga kani ay two, four, six, eight, ten, twelve, eleven. eleven piraso mga kani. Pati yung napulot nating dalawa, uh, ika trese. Yun, thank you Lord. Kaya napakalaking biyaya na yan para sa amin mga kani. Meron na tayong pangulam. Pangulam na yan sigurado at patay. Tapos yung dalawang karpa o burasi. Pangulam na yan. Tapos yun, dalawang tawis. O dugong o largemouth bass mga kani yan. Ayun, thank you Lord. At kahit pa paano, meron ng pangulam. Lakas na naman ng hangin mga kani, umuulan. Ala, hindi pa rin tumitigil ang ulan mga kani. Grabe. Yun. Yun mga kani, at hanggang dito na lang po yung aking video. Pa-like and share naman po ng aking video mga kani at pa-subscribe. At huwag niyo po sanang skip yung ads para tulong niyo po sa amin mga kani. At pa-share po ng aking video mga kani sa inyong mga kaibigan sa Facebook. Yun, at magandang hapon at maulan sa inyong lahat mga kahani.